Ang ibabahagi ko po sa inyong kwento ay nangyari noong two thousand seven, isa po akong konduktor ng bus na ang rota ay Maragondon to Bacoor. Isa po ito sa aking karanasan na tumatak na sa isip ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rowell, wala pa po akong asawa ng panahong iyon dahil puro trabaho lang talaga ako. Ang bus na ibinibiyahe namin ay pauwi na sa terminal ng Maragondon, may apat na lang kaming pasahero, dalawang babae, isang may edad at isang pulis na lamang. Umupo na ako sa likod ng driver nang matapos kong makolekta ang bayad ng mga pasahero. Nagtanong sa akin ang driver kung nagugutom na raw na ako, sinagot ko siya ng oo, hindi pa kasi kami kumakain ng hapunan. O, sige mamaya pagdaan natin sa Bulaluhan lagpas ng Tanza, kakain tayo. Nagulat ako sa sinabi ng driver na tawagin na lang nating Kuya Nelson dahil may mga ihahatid pa kaming pasahero at sa mismong terminal na sila bababa. Teka, kuya. Nakakahiya naman sa mga pasahero kung hihinto tayo para kumain lang. Kakamot-kamot si Kuya Nelson nang lingunin ako at sinabi niyang wala naman daw kaming pasahero, baka nagugutom na raw ako kaya kung ano-ano na ang nakikita ko. Pagkasabi nga niya noon ay lumingon ako sa likuran ko para tingnan ang mga pasahero, naroon naman sila. Hindi ko alam kung tinatakot lang ako ni Kuya Nelson ng mga oras na iyon, mahilig din kasi itong magbiro. Sinabihan ko na lamang siya na sa terminal na kami kumain para dire-diretso na lang. Hanggang makalagpas kami sa tulay ng San Roque, may bigla na lang sunod-sunod na bumusina sa likuran namin. Nakita namin ni Kuya Nelson na bus din ito, nagtataka lang kami dahil hindi talaga kami tinigilan ng busina kahit tumugon na kami sa kasunod na bus. Well, silipin mo nga sa likod ng bus kung sino ang driver ng kasunod nating bus, parang gago, inis na utos sa akin ni Kuya Nelson, kaagad akong tumungo sa dulo. Halos matumba ako nga dahil binilisan na ni Kuya Nelson ang takbo ng bus namin. Pagkasilip ko nga po ay bigla na lang sumikdo ang kilabot sa katawan ko dahil ang driver ng bus na iyon ay hindi tao. Dali-dali akong tumakbo kay Kuya Nelson at sinabi ko ang mga nakita. Napapamura na si Kuya Nelson sa akin dahil ayaw niya akong paniwalaan, pero nang makaarangkada ang nakasunod na bus, na halos nasa gilid na namin ay kitang-kita na nga naming pareho ang nagmamaneho nito. May malalaki itong tainga na makipot ang bibig at may maliliit na braso, ngunit mahahaba. Lingon ito ng lingon sa amin ni Kuya Nelson. Aaminin ko po ng mga oras na iyon ay talagang naihi na ako sa pantalon dahil sa sobrang takot. Maging si Kuya Nelson may takot na takot. Sino ba naman ang hindi matatakot sa sitwasyon na iyon? Sa mga pelikula mo lang nakikita ang halimaw na iyon. Pero ng mga sandaling iyon ay nakikita na namin ang totoo. Dahil nga sa takot ay lalong sinagad ni Kuya Nelson ang takbo para lang maunahan ang bus na iyon. Laking pasalamat namin dahil malayo na ang distansya nila sa amin hanggang makarating kami sa terminal. Butil-butil na pawis ang pumuno sa buo kong katawan pagkababa namin ng bus, si Kuya Nelson ay natutulala pa rin sa mga nakita niya.
May nakaligtaan lang akong isang bagay, yon ay ang mga pasahero namin, muli akong umakyat ng bus para tingnan sila. Nabigla na lang ako dahil wala na ang mga ito, wala naman silang dadaan ng iba maliban lang sa unahang pinto. Kaya napagtanto kong totoo pala ang sinasabi ni Kuya Nelson. Natigilan lang ako sa pag-iisip nang tawagin ako ni Kuya Nelson. Pagbaba ko ay may kausap itong bagong dating lang na driver. Kumunot na ang noo ko dahil pamilyar ang bus na ginamit nila. Well, sila yung kaninang bumubusina sa atin. Ramdam ko ang sindak sa boses ni Kuya Nelson at tigagal ako sa mga sinabi nila. Pero tinanong ko rin kung sino yung nakita naming may malaking tainga na kakaiba ang istura. Sinagot ako ng kasamang konduktor, wala raw silang kasamang ganoon, pero mas nasindak ako sa mga sinabi ng driver nito. Kaya namin kayo binubusinahan ay may mga nakita kaming nakasampang maitim na tao sa bus ninyo, sobrang dami nila. Mula sa bubungan at gilid ng bus nyo hanggang sa loob mismo. Mas natakot pa kami dahil nang makalapit talaga kami sa inyo ay malinaw naming nakikita na hindi mga tao ang nakasakay sa bus ninyo. Sa tanang buhay ko ay kauna-unahang karanasan ko iyon ng kababalaghan na labis akong natakot. Sa kasalukuyan nga po ay nag-iba na ako ng trabaho dahil sa tuwing naiisip ko ang pangyayaring iyon ay kinikilabutan pa rin ako. Sana po ay maiere itong aking kwentong karanasan. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.